Reviewin na natin ang Gille Helmet Atavistic. So, in terms sa kanyang design, talagang pinanindigan niya yung classic na ano niya, style niya. So, meron din siyang pinlock, anti-fog. Tapos, ayan, naangat siya. Pero hindi siya dual visor. Wala siyang visor. Pagdating sa loob, classic, classy. And, ayan, intercom ready. Dito ko na kinabit yung mic. So, ayan. Intercom ready. Ayan. So, ayan. And, sa kulay, talagang classic color. In terms sa mga metal niya. Ayan. Ang nakita kong downside niya o cons niya, pag inaangat mo tong visor, ayan, makikita mo, maliit lang yung clearance niya. So, possible, kaya siya nagkakaroon ng gasgas ditong part na to. And hindi siya nakakangalay. Super lightweight. Ayan. Ang kanyang bigat is 1,450 plus 50 grams. Ayan. Yun lang. Honest review.
As of now, wala. Hindi pa rin medyo magaan pa rin siya. Tolerable pa. Magaan, magaan talaga siya. Walang kangalay sa leg. So ayan. Bumalik na naman ang mga video. So sunod na to, babalik na naman yung mga magpapasikat. Ganun lang yan.
So, madadaanan na natin yung Rainbow 89. Yung Rainbow 89 kung saan may nananapak.